Ayan guys, oh.
Mida, take me picture.
Dito kami sa 2 oras ang biyahe bago kami dumating.
Mida.
Wow pa. Mauna pa siyang uwi sa akin. Ako naman. Dapat corn pa. Dapat guys, oh. Chilies.
Mukbang.
<laughs> Hi guys, welcome to Mida's Mukbang Yala.
<laughs>
And we are in Kiran Mall.
This is
Right.
McDonald's version.
Abot na mi guys. We are in London guys. Charot! And we are, mapunta kami.
This is
We're going first to play or we're going first to eat?
eat.
McDonald's o KFC o Burger King?
McDonald's is there. You go here.
Yes, I know. Mag-order muna kami ng lunch guys.
No, this is McCafe.
No, same. It's same there. Yellow, tell no. Wait the cashier.
It's me.
Dito kami sa labas mag-upo guys at nag-antay kami ng ano namin.
Mida.
Ganda oh.
Mida. Mida, look. We are in, we no.
Fresh. We are in America.
No. We are in,
<laughs> Antay kami ng order namin guys. McDonald's, KFC, ang daming mga restaurant dito.
yes. Me.
Nasa labas na to guys. Ang ganda. Oh.
It look like restaurants fancy, sir.
Yes. Ayan guys, oh.
Mida, take me picture.
Dito kami sa 2 oras ang biyahe bago kami dumating.
Mida.
It's a mall.
Wait.
Charot!
Okay, that's the end of Mida's vlog. Vlog.
Yala. You're the one talking.
Look. No, not vlog, not vlog. Mukbang.
<laughs> Hi guys, welcome to Mida's Mukbang Yala.
<laughs>
And we are in Kiran Mall.
This is
Right.
McDonald's version. That's what I'm doing now. Hello, my name is SpongeBob.
<laughs>
And my name is Chicken Nugget. Mwah. Mida.
Naan.
Mida, look.
No.
Mida, this is our thing.
Ang daming mga pagkain dito guys. Oh, yung mga restaurant. Nakaano namin McDonald's, Hardee's, Krispy Kreme, Hamod.
Mohammed.
Krispy Kreme.
You just go.
Banser ng alaga ko guys. Punta muna kami ng CR kasi naihi na kaming dalawa. Punta kami sa CR and then maglaro kami. Ang ganda yung view. Pangatlong balik na namin dito guys. Sa Quran Mall kasi malayo to sa bahay namin. O diba? Tingnan nyo. Punta kami ng CR.
Oh.
Here the CR. <laughs> Pantiki.
This is the
Ayan guys. O, diba? Charot, ang laki ko naman. Hala, ang laki ko. Tingnan nyo guys. Hala, ang laki ng salamin na to guys. <laughs> Magbayad muna kami. Ito guys. Gusto maglaro guys kasi ang daming chocolate oh. <laughs> Diba? Come on! Kami na ba? Ayan. Ang daming mga palaro dito. Ubusin namin tong 5,000. <laughs> Where you want to go? Where? Yala na. Hada? Tabi? Where? Here.
No, that's nobody.
Where? Ano ng alaga ko dyan guys? Oh, nakakatakot.
Only Dixon. Yes.
Isama pa niya ako dyan guys. <laughs> Yan. Here. In the barko. Barko. Here. In the airplane. Airplane ba yan? You want here?
Yes.
Yala. We go there. Okay? Oh, yeah. Go there. Fall in line. <gasps> Oh my goodness. Pinasakay ako ng alaga ko dito, guys. Oh my goodness na to. Oh God. Itong alaga ko, napadali ako dito. <laughs> It's my first time. Oh my goodness. <laughs> Oh, lupad ako sa langit, guys. Tignan nyo. Oh, di ba? Oh. Oh. Di ba tayo?
No, you take look.
Yes! <laughs> Nandito kami sa dagat, guys, at hindi na makikita ang dagat, oh. Dagat yan. <laughs>
Yesterday nice, now no nice.
Eh, mag-swing muna kami ng alaga ko.
In the morning it's beautiful.
Ayan, guys. Chalet kasi to. Hagay. Kumbaga sa beach kami.
Mida, you cannot swing. Only like this.
Oo, ng alaga ko. You sing every night in my dreams, I see you.
Check wood. I check. I kill you.
Sino I kill you, my dear? <laughs> Alam mo guys, dito na pinupuntahan namin ang relatives ng amo ko.
<laughs> Every night in my dreams.
Grabe ang pagkain dito. Nagsasawa ka, ang daming mga chips, chocolate, juice, soft drinks.
No, Mida, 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 let me sing. Mida, let me sing.
What?
He called the light of my dreams. Mommy.
Ang dagat guys, oh, lisok.
He
Hindi na makikita kasi madilim. Ay, walang ano sa pagkain. Ayan. Chilies daw yan guys. Mamaya, kainan na naman. Ang dami. Ang dami kasing sobra. Dapat ako ng drink. Yun siya? Kasi, sino yun siya na babae dahil? Ano nakaitim?
Sino? Na yung nagsabi dito na ano?
Kain na tayo. Yan, yan, yan.
Yan?
Ano?
Oh, bait yan.
Ha? Sino sabi?
Sobrang bait niya.
Kain ka na doon.
Ano yan? Cousin yan ng amo ko.
Siguro siya nagbayad. Kasi siya ang tinawag eh.
Sila. Sila dalawa.
Kaya nga. Guys, nagmukbang kami dalawa sa kasama ko. <laughs> Ano at yung Michelle Guapa guys. Oh.
Wapa.
Mauna pa siyang uwi sa akin. Yun, ako naman. Tapos corn pa. Dapat guys, oh. Chilies to na ilo. Chilies.
Mm.
Ipagdayag mga pagkaon di, oh.
Yung ano na yan.
Dessert yata eh. Kain ka ba yan? <laughs>
Walang problema yan.
Mahilig sila magganito dito, no? Mayaman kasi.
Mm.